Hello mga boss, kamusta kayo? Ito yung laban ng Gilas kontra sa Poland na currently ranked number fifteen sa FIBA World. First quarter, lumamang tayo ng seven points dito. At sa laban na ito ay gumamit ng two three zone defense ang Poland. At ito si Kai nasa high post, nagmamasid. Ito, one dribble tapos jump hook. Easy two points. Kayang-kaya ni Kai yan. At ito, transition offense. Brownlee tumatakbo, binigay kay Newsome. At sayang, hindi binigay kay Japeth. Libre siya rito, ano? Sayang. Kinick out niya sa labas. Libre si Kai Sotto. Ilista mo na yan. Toink! Alas. Ito si Dwight, may dala ng bola. Magsiset ng triangle offense nila rito. At pinasa niya kay Newsome na nasa top. At pinasa kay Japeth. Nag one and one baseline, jump hook, easy two points by Japeth Aguilar. Next play, pumoste si Brownlee kaso natapik ng help defense doon. At nakuha pa rin ni Newsome at sinalaksak, nag-attract ng defense at may nalibre. At yun ay walang iba kundi si Dwight Howard. Dwight Ramos pala, sorry. <laughs> Ito, nagkarambola ang depensa ng Poland dito. Nalibre si Newsome. Lista mo na yan. Toinks. Ito, next play. Magpo-form uli sila ng triangle offense dito. Ipapasa kay Junmar. Ayun lang. Tapon lang ang sabaw. At ito, transition offense ng Gilas. Ito, selyado na naman ni Kyle yung poste rito. Ayun, kunting pihit lang. Ilista mo na yan. Ito, next play, maganda yung pinakitang depensa ni Newsome dito. Abangers, ayan na nga, nakaagaw na nga. Nahabol pa siya rito ng depensa pero wala na siya nagawa. Ilista mo na yan para kay Newsome. Dwight Ramos nasa top, tumira ng tres. Toing. Kinalat siya ron ah, malas. At ito si Sohan, nilusutan si Kai sa baseline at ipinasa sa cutter. Ayun, binututan ni Kai Sotto. Baon sa pansitan pre. Ang ganda ng depensa ni Kai doon. Ito, transition offense. Pesto Kai, pesto. Ayun, volleyball pass. Pinasa kay Fajardo. Libre ang libre. Nice pass Kai. Defense to offense. Credit kay Kai Sotto. Slow down offense ang Gilas dito. Pinasa kay Junmar Fajardo. Naka two three zone defense na naman ng Poland dito. Lahat abangers sa gagawin ni Junmar Fajardo. Kaya pasensya muna. Ayan, pasa sa top. Rotate sa wing, kay sa corner, nakitang libre si Junmar. Ayun, be patient, ika nga. Makukuha at makukuha mo rin. Second quarter, lamang pa rin ang Pilipinas dito. Ayan, pinasa kay Brownlee, jab step, nag-ala Michael Jordan sa ron, kinaliwa. N one pa nga at pumito ron si Kuya Boy Montalban ng foul counted. Lista mo na yan para kay Brownlee. By second quarter, lamang pa tayo ng mga lima rito. At eto na nga si Sohan, namuwersa na yun, <laughs> dinakdak pre. Ang tindi nun. Next play, may nalibre sa corner. Ano, ano yun? Ano pinaggagawa nyo sa buhay nyo dyan? Buti na lang, andyan si Justin Brownlee, tumira ng tres. Ilista mo na yan para kay Brownlee. Eto, nine seconds remaining time sa shot clock. Poste si Kyle, pinasa kay Tamayo, ilista mo na yan para kay Beth Tamayo. Sa huling tatlong minuto ng second quarter, eto, lamang na tatlo ang Pilipinas, eto, naitabla ng Poland dito. thirty-three all ang score. Dalawang minuto ng second quarter, sumalaksak, ayun, binukalkal ni Kai Sotto yun. Nice defense Kai Sotto. Mula Batanes hanggang Jolo yung depensa ni Kai Sotto ron.
Transition offense ng Poland dito. Ito, alley-oop, sablay, follow-up dunk. Ayun, di nakababa si Kai Sotto ron ha. Ito, nag-form na naman sila ng triangle offense at pinasa sa top. At lob pass kay Japeth para sa alley-oop. Ang ganda ng play na yon, nagkaamuyan. Ito, bago magtapos ang second quarter, naka-score pa rito ang Poland. Napabayaan, ano, defensive breakdown na ito para sa Gilas. At ito sa huling segundo ng second quarter, nakapukol pa rito si Ramos ng tres. Pero lamang pa rin ang Poland sa first half. Third quarter, pumukol si Brownlee ng tres para mabawasan ang kalamangan ng Poland. At pumasok naman ito. Next play naman ay nasa top si Kai. Ayun, nag-i-screenan doon, nag-curl cut si Brownlee. Ayun, ang ganda ng play na yon. Nice play. At dahil doon, all fifteen ang score sa third quarter. At syempre, pag pumupuntos ang Gilas, eh pumupuntos din ang Poland. Ito si Junmar napaupo, ano? Ito, pinersa sa ilalim, nangangalabaw na. Nangangalabaw po si Junmar dito, mga kapuso, mga kapamilya. <laughs> Fourth quarter, nagkakabaldugan na. Ito si Kai, parang pagod na rin. Pati si Dwight, hindi na rin tumatama sa bakal yung mga tira niya. At dahil dyan, napatawag na ng timeout si Tim Cone at galit na galit na, sobrang galit na pinapagalitan yung mga team ng Gilas. Sa oras na ito, eh, siyam na ang lamang ng Poland dito. Ayun, nakapuntos na si Brownlee. Nag-init na. Pati si Junmar umiscore na rin after nung timeout ni Tim Cone. At umiscore na rin si Dwight Ramos dito. At unti-unti silang nakahabol dito kontra sa Poland hanggang sila ay matalo. Sobrang dikit ang laban pero panalo pa rin ang Poland. Umiscore si Dwight ng sixteen points at, at thirty naman si Brownlee. Sayang lang at nag-init dito si Dwight Ramos at kinulang lang talaga sa oras. Bawi na lang next time. Meron pa naman next time. Friendly game lang naman ito eh.